Amihan season pa rin, pero ngayon pa lang tila nakakapaso na sa balat ang mga ang ating pong nararanasang init. Ayon po sa PAGASA, magtatagal pa yan hanggang sa mga susunod na buwan na isa sa pinakamainit na mararanasan ng bansa. Si Ryan Lesiga sa report.
<coughs> Yun na nga eh. <laughs> Ang tigas nga, di ba? <coughs> Matigas yung ubo. <laughs> Sobrang init.
Nagkakasakit na si Flora May dahil sa tindi ng init ng panahon. Nagtitinda sa bangketa si Flora May para may pangtustos sa kanyang tatlong anak. Bilad sa tindi ng init ng panahon, tinuping panyo at pag-inom ng malamig na tubig ang pansalag niya sa init.
Ayoko, galing ako sa init, tapos mamililigo ako, di, napasma ako noon. Ah, andun na tayo sa kamatayan yan na, wag naman. Oh. Kaya ayaw ko maligo. Pagdating ko sa bahay, maghubad na lang ako doon sa kwarto ko. <laughs> Na, di ba? Walang init na.
Sabi ng PAGASA, nasa amihan season pa ang bansa. Pero malayo dito ang nararamdaman ni Flora May. Asahan pa daw, sabi ng PAGASA, ang mainit na panahon hanggang sa mga susunod na buwan. Ang dry season na nararanasan, isa daw sa pinakamainit na mararanasan ng bansa.
So yung ating uh, ulan, may malaking reduction sa tubig sa tubig ulan. So dun sa temperature natin, makikita natin kung kung medyo cloudless during the day. So ibig sabihin, napaka-blue ng ating sky. So ibig sabihin, dire-diretso yung pag pagpasok ng incoming solar radiation sa atin, yun yung nakakapagpatindi ng init sa atin. Whereas kung halimbawa naman sa gabi ay medyo maulap sa gabi, so hindi makakapag-bounce back yung ating mga init o yung singaw galing sa lupa. So mariretain siya in the atmosphere.
Sa ngayon, nasa mature stage na ang El Nino kaya marami na ring lugar ang nakakaranas ng tagtuyot.
For now, ang nakikita natin by end of April and May, mga around forty-one to forty provinces, yung possible na makakaranas ng matinding uh, meteorological drought condition. So mostly yan sa Luzon. And then meron nga sa mga Visayas. Actually, hindi siya sabay-sabay.
Si Pangulong Ferdinand Marcos Junior tiniyak na nakatutok ang pamahalaan sa epekto ng tagtuyot. Sabi pa ng Pangulo, hindi na lang seasonal challenge ang problema sa tubig, kundi isa ng seryosong banta ang epekto ng climate change.
Any disruption to the water supply, such as the one posed by the El Nino phenomenon, uh, which uh, we are feeling the effects of now, degrades our quality of life. It dampens our economic activity and can fuel disorder. Of all emergencies, water scarcity is the hardest to contain.
It is, however, preventable with foresight, right plans, united action, and strong political will.
Sa ngayon, nananatili pa naman sa normal level ang mga dam sa bansa. Payo ng PAGASA para makatipid sa tubig.
Gumamit na lang tayo ng basang bimpo, yung pag naiinitan tayo, so lagi na lang tayong meron gano'n. And bumili tayo ng mga, ng mga ice, so magbaon na lang tayo. And i-refresh natin na lang yung sarili natin para lagi tayo hindi tayo ma-dehydrate.
Ryan Lesigues para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.